Mga kababayan ko, ano sa palagay ninyo itong nakikita natin sa kasalukuyan? Nakuna ng aktwal na video ito na nagaganap sa Lake Wawa sa kasalukuyan. Ano yan? Ulan ba yan? Water evaporation ba yan? O iyan na ba yung nakasulat sa Biblia ng mga Revelations? Kung wawariin natin, talagang uh, nakakapagtaka ang nangyayari sa ating paligid sa kasalukuyan, di ba? Kung hindi ako nagkakamali, tubig yan na hinihigop ng uh, nature at uh, siguro parang nag-iigib, di ba? Ayan, saan kaya dadalhin yan, di ba? O, ayan o, kitang-kita na umaangat yung tubig at uh, parang uh, kinukuha yung tubig. Hindi ulan yan, mga kabarangay at mga kababayan ko, hindi ulan yan, por sigurado ako. Hindi ulan yan, hinihigop yung tinatawag na water evaporation. Kaya nakakapagtaka ang nangyayari sa ating daigdig at ito na nga siguro yung mga revelations na nasa Biblia, di ba? So abangan na lang natin ang mga susunod na kabanata kung anong dulot nito.